Hello guys, ayan, papunta kami ngayon ng Steinkjer. So medyo malayo to. I think 3 hours ba? Ayan, o 3.5 hours ang layo. Sabihin natin 3 or 3.5 hours yan. So nag-ferry kami after ng work, ayan. So kasi half day lang ako that time sa work, so nagtrabaho pa rin ako. Ayan. So magpapahinga kami ng saglit. Lalo na kasi siyempre pag may bata ka, gusto mong i-enjoy yung kabataan niya, guys. Yan. Sinusulit namin habang bata pa si Bebe. Kasi pag nagbinata yan, guys, hindi na yan sasama sa amin. <laughs> O, diba? Ayan. So, sinusulit namin yung kabataan ni Bebe.
Dylan, Sa Mama Dylan.
Laro-laro lang siya muna dyan.
Uy. Ang prop, Dylan. Ja, pappa, hit. Kom da. Du må ligge lite grann, da.
Ja, det går bra. Kom igjen. Kom igjen.
Sige na.
Det går bra.
Na.
Her, kom nå. Det går bra. Pass på deg, vet du, Julian. Der, ja. Det er ikke farlig, Julian. Han har kjørt før. To ganger før. Der, ja. Så legg deg bakover.
Ja.
Sånn, ja. Der, ja, Julian. Kjempebra, Julian.
Der, da. Hit, Dylan. Der, da.
Skjell. Her kastes det skjell.
So, maganda dito sa Steinkjer, guys. Ayan. Madalas kasi sa mga forest kami nag-i-stay. So, first time namin mag-celebrate ng Easter holiday sa city. Ayan.
Okay.
Kasi plano namin mag-swimming, tapos playground naman kay Bebe. Buti na lang maganda yung panahon. Isang araw lang hindi maganda yung panahon ng Friday. Ayan. So, Thursday to, guys. So, kinabukasan, Friday is maulan. So, okay lang yan kasi magsiswimming naman kami indoor swimming.
And then, Saturday is sa playground naman. Ang bayad yata doon, 149 krona. Napunta na kami dati doon. Ayan. So, dito lang kami mag-i-stay with the camping car. Madalas talaga guys, ini-enjoy lang talaga na pag may free time kami, labas kami ng kaunti. Tapos, ayan lang, mabago lang yung environment namin. Ayan. Sobrang relaxing sa amin yun, yung medyo malabas sa kung saan kami nakatira. Pero maganda dun sa place na tinitirahan namin. Ayan. And then, ayan, ang ganda ng park nila dito. Ayan, may pahingahan. Tapos, may pa-CR din sila dito guys. Tingnan niyo yung CR. Ang ganda ng CR nila. Public toilet. Tingnan natin yung public toilet nila. Ang ganda. Malinis. Tapos, komportable siyang ihian. Tingnan yung loob, oh, diba? Public toilet po yan. Diba? Tapos, ayan guys. Tapos, ito yung pang babae, pang disabled. Yan, siyempre, mas malaki. Yung isa, pang lalaki yun. Ayan. Tapos, ayan guys. Tapos, ano pa yung mag-ama ko. Mahilig sila magbato ng bato. Ayan, ano yung maghagis ng bato guys. Ayan. Ako, pasok na ako at ako, ihahanda ko na yung kakainin ni Bebe. Ayan. So, dyan kami nakapark guys, dyan. So, dito kami nakapark guys. Ayan, kita nyo ba? Ito yung sasakyan. Ayan yung aming camping car. So, free dito magstay guys. Basta 24-hour free parking. Ang dumi ng sasakyan namin. <laughs> Ayan, medyo basa kasi yung road kaya ganyan. Tapos, ayan, parating na rin sila. O, diba? Pabalik na rin sila ng, kasi alas 6 na, kakain na si baby. Ayan lang guys. Happy Easter guys.